Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasa ano na tayo? Nasa Daly City. Nako. Andito na yung, ang bilis naman itong ano na to. Itong bus na to. Pero yun nga, yung mga kapatid natin mga Muslim, kawawa yung mga Uyghur na mga Muslim sa China. I-research niyo na lang anong ginagawa sa kanila. Talaga, cultural genocide ang ginagawa sa kanila. Ganon din yung mga kapatid nating mga Tibetan, cultural genocide. So pagka sinakop tayo ng China, ganon din, cultural genocide. Kaya mga kapatid namin mga Muslim, patawarin mo kami, niyo kami sa aming mga kasalanan sa inyo. Ako bilang Kristiyano, humingi ng tawad at sa grasya ng Diyos ay tutulong ako. Hindi ko kayo pababayaan. Okay, sasakay na ako. I love you all. Bye.